Ang mga asong nailigtas mula sa pagkatay at pang-aabuso dito sa Animal Kingdom Foundation nakakahanap ng bagong pamilya. Sa nakalipas na mahigit isang dekada, daang-daang aso na ang kinupkop sa rescue center.
We were established in, in June two thousand two. Um, nagre-rescue na kami noon ng, ng mga aso from the dog meat trade.
Pero ang tahanang kumakalinga sa mga asong pinagmamalupitan nanganganib magsara. Ayon sa A K F, apektado ng pandemya ang negosyo ng marami nilang donors, kaya wala na halos pumapasok na donasyon sa foundation. Sa katunayan, ang mga dog food na dumating kahapon, inutang na lang dahil bitin ang supply, baka raw isang beses kada araw na lang nila mapakain ang isang daan at apat na pung asong inaalagaan.
Who's going to, to support us when they're also, uh, itong mga tao or businesses that supports us are also insecure or affected.
Affected.
So kung sila ay apektado at they are not able to, to provide support to, to, to groups, N G Os and shelters like us, paano kami?
Mm. Mm. Mm.
Aabot ng thirty-five thousand pesos ang kailangang buwanang budget para sa pagkain pa lang ng mga aso.
The rescuers needs to be rescued this time.
Mm.
If we are not able to get sufficient funds and support for our rescue operations, for our rescue center, baka kami naman po talaga ang kailangang ma-rescue.
Mm. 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 Mapipilitan kayo magsara.
At mapipilitan po kaming magsara.
Lei Alviz, Nakatutok, twenty-four.